Nakatakda nang lumabas ng ospital ngayong araw si dating First Lady Imelda Marcos matapos maospital dahil sa slight pneumonia. Ayon po kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., patuloy na bumubuti ang kalagayan ng kanyang ina at patuloy ring binabantayan ang kanyang kondisyon. Kahit pa na nasa mabuting kalagayan na ang dating unang ginang, ay nagdesisyon ng kanyang mga doktor na manatili pa rin ito sa ospital hanggang sa matapos ito ang mga iniresetang antibiotic. Dagdag pa ng Pangulo, nasasabik na ang kanyang ina na bumalik sa kanyang karaniwang routine. Umaasa rin ng Pangulo na makita ang dating unang ginang na nakalabas na ng ospital.
She's in good spirits. She's the usual mga good signs. Gusto nang umuwi, rinireklamo yung pagkain sa ospital, gusto nang marami nang gustong papuntahan, marami nang gustong ano. So, alam mo naman yung kilala niyo naman yung mother ko, siya, ang pinakamahirap para sa kanya yung walang ginagawa. Kaya medyo yun, nandun na tayo ngayon. So as I said, that's a good sign. So I look forward to seeing her when we get back on her feet and out of the hospital.